Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah.
Yung puso ko naiiwan! Ay, puta! Wala sa'yo. Ibaba niyo ako! Ayun na! Ayoko na! Tangina! Ayoko na! Ay, gago! Putang ina! Ayoko na! Ayoko na! Tangina! Ayoko na! Nanginginig na yung tuhod ko! Ay, tangina, lakas gago! Parang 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 tatanggal. Wow! Nanginginig na yung kamay ko! Tangina! Ayoko na ate! Yung tuhod ko nanginginig. Dulo pa! Dulo pa! Gusto nyo ah! Tangina, ayoko na! Pagod na! Ayoko na! Tangina! Hindi na! Napapa! Babalik pa ako dito! Tingnan mo si Dyasteen, pinagpapawisan.
Ah! Na! Yung puso ko!
Nanginginig na nga to.
Yung puso ko naiwan sa taas! Wow!
Ah!
Uh, uh, ang ina mo, Carlo, suki ako sa camera mo, gago ah!
Ah! Gago!
Ah! Ah!
Bago tayo sumakay ulit, panoorin natin yan!
Ang ingay.
Na!
Dulo pa gusto niyo.
Nanginginig yung tuhod ko.
Gago ko na yung na tayo.
At ina, nakakaya kila ate, nakatingin sa akin eh, no?
Mga ka
Fuck this earth. Ilang minutes yun?
fourteen.
Hindi po, ina, dalawa akong dito.
Gago na patunog eh. Oh. Uy, naka ano yan, naka-open.
Ano ko open? Video to eh.
Oo nga, tingnan. Umaandar ba? Ayan, umaandar.
Yan, tangina, dito tayo sa taas.
Ayun na sila.
Dito masarap po.
Ay, masarap oh, surf ban.
Ano yan? Ano, ano yan?
Gagawin extension yan.
Ha?
Extension.
Golf?
Oh, okay naman kumuha.
Golf yun eh.
Ano ba yan, picture?
Video. Umaandar na yan. Oh, ano reaction mo sa surf ban?
Putang ina shit.
Solid, gago.
Mamamatay na ako. Ikaw.
Wala, solid.
Ikaw.
Ah, ang saya, ang sarap. Gusto ko ulit-ulitin. <laughs>
Ba't masaya sa likod eh, no?
Gusto ko limang beses kagad sunod-sunod.
Gagi, solid yung...
Oo, ang sarap. Yung patagilid na gano'n, no? Muntik na.
Oo, yung ano, solid talaga.
Walang hawakan, panis, partida.
At naman baliw lang eh. <laughs> Sigaw na sigaw eh.
Ito, ito yung sigaw na sigaw kanina, oh. Ayan.
Mura ng mura.
Ito, ang reaction mo, sarap, di ba?
Sarap.
Masarap sumigaw.
O, sabi ko sa inyo, basta ano,
Ano ba to? Ay, ayun yung ano, tumataas.
Alin?
wala pa yan, hindi pa gawa.
Ano?
Ayun yun oh.
Starfish.
Basta magtiwala ka lang kay Superman eh. Mag-e-enjoy ka eh.
Gago, sa damit ko, wasak na wasak na.
Ferris wheel naman.
Viking naman ulit.
Tara, Viking!
Ayoko na bumalik.
Ay, takot! Ako nga, ako nga pumapayag guys, natatakot eh.
Takot! Viking! Nahihilo kasi ako dun eh. Busy dun eh.
Yan. Pag ganun lang yun eh.
The things I never had.
Ay, gago. May nambabasa na dito.
Eh, yun yung ano, yun yung alon.
Hindi, may nang-i-spray, tignan mo.
Nga ate.
Oh, puta.
Uy, ayun yung malaki yung dodo.
Ayun o, may nag-spray na, ayun o.
Ayun yung malaki yung dodo. Ayun yun, ayun yung nakatingin.
Alin?
Malaki dede.
Ayun o, nakikita ko kanina o.
Uy, gago, ayun o! Ayun o!
Ayun o, puta, dalawang ilog pala yun.
Ano mo? Gago.
Gusto niyo dyan?
Wala ba nakapalda dyan? <laughs> Si Secret, pasakayan niyo dyan.
Secret.
Lagi nakapalda yun eh.
Yan, chill muna kami ngayon. O, di na makita camera.
Ang ilang hulog eh, no?
Iyak yan. Sa surf dance ko kaya siya. Oh, every time I close my
Viking ulit. Para lahat naman tayo sumigaw.
surf dance God sa'yo eh. O, ikaw, ano reaction mo? Tagal ng biking.
Ready na. Ready na.
Ikaw, ready ka na? Ha? Ready ka na ba?
Takot na ma-troll face eh.
Ready, ready. Ba't mo ang ano ka na, haggard ka na?
Gutom na ulit ako.
<laughs> Ikaw?
Ang ina. Nauuhaw na ako. Ako na rin ako, gagi.
Ako din eh. Nauhaw na ako eh.
Tara, bili tayong ano.
Ito na ang aming ano eh, biking part two. <laughs>
Viking Park to Extreme.
Ang extreme biking.
Ano no? Doon lagi tayo extreme eh.
Surf dance sana eh.
Ayos.
Ano reaction mo sa surf dance?
Okay lang.
Ikaw, nanghinayang ka ba sa pera natin ngayon sa Star City?
Kaya, sulit na sulit, three fifty, sulit.
<laughs> Ikaw?
Ano na, lahat ng extreme nasakyan. Bunker na lang ulit.
<laughs> Pagtas na ito, bumper na naman.
Tara, Bob Caroli tayo. Siyempre. Ito ka mababanggan chicks dun eh.
Ano?
Mga chick.
Tapos, Babanggay natin.
Parang si, parang si ano?
Parang si...
Parang si, sino? Si Ace? Sino eh?
Parang si A, si A P, si A P.
Parang si Ace? Ha? Si Ace? Ano A P?
Yeah!
Ay, gago ka!
<laughs>
Sino? Sira ulo.
Mababangga. Eh di yung minamanyak niya na lang.
Look!
Si ano?
Ano minamanyak?
Mamanyak, ikaw nga yung minamanyak.
Ikaw yung nang...
Nila, nila.
Uy, ikaw yung manyak. Ano ka ba?
Nila.
Ng mama niya ka dyan eh.
Kayo. Eh, si ano?
Sino? Sino?
Si N R?
Ah! You know what?
<laughs>
Oy! Sino yun?
You know what?
Eh, may utang sa two fifty?
Minamanyak ha? Eh si H M. Eh nagtanong.
Sino yun? Ah! H M.
H M!
Sexy. Mataba ba ako? Ah!
Ah!
H M.
At mama.
Ah!
Ah! Ang pangalan nun?
Ano ba yan?
Pola!
Na!
Pola!
Paul, Paulita!
Paulita! Paulita Milka!
Eh, yung nasa record ko, sino yung sinasabihan niyo doon?
Sino?
Yung nasa record ko. Yung nasa record ng cellphone ko.
Sino nasa Sino ba yun? Nakalimutan na namin yun ah.
Yung sinisilipan niyo.
Silipan mo?
Nyo.
Sisilipan mo?
Nyo? Nyo. Nyo? Ah, gusto pa lumabas yung record.
Ano yun? Ano sinisilipan?
Nung pumunta kayo sa amin.
Mamanya ka na yan ah.
Gusto pa lumabas yung record.
Tigil mo na yan, tigil mo na yan.
Tara, bunker muna tayo. Ewan ko na tayo.
Tara, wala naman eh.
Hindi, sige.
Wala eh.
Nakaupo na tayo eh. Mamaya naman.
Eh, matagal pa ito eh. Kung nagbabangker na tayo, hindi sayang yung oras natin.
Saglit yan. Wala pa naman eh. Easy na kayo. Yan na po, nag-init na po ang ulo ni Astin sa baba. <laughs>
Hindi pa talaga, bote.
Gagi.
Nag-init na ang ulo.
Tagal yun.
Ikaw, C J, mainit na ba ulo mo?
Kanina pa.
Oh? Ba't na <laughs> sa baba?
Sa baba rin.
Ikaw, init na na ang ulo mo ah.
Chill lang. Chill lang.
<laughs> Ang init na niya ulo mo ah.
Ayan na, si ate. Ayun o.
Natakbo pa po.
Tumatakbo pa.
Holding hands pa. Ah.
Ala eh, natakbo pa eh.
Ayan na sila.
Ayan po ang mga pwedeng sumakay na aming Viking.
Ala eh, sa Makati, nakapula pa eh.
Ayan mga kapatid.
Ate, mamama niya.
Ito. Ito. Zoom.
Video mo.
Malayo eh.
Ala eh, gusto pa tumakbo eh.
Oh, oh,
Abay talaga.
Ito yung tumitili.
kaya mo?
Ayan yung tumitili.
Oo.
Sabi ko, sa ate, para kasalanan to.
<laughs>
Ate muna.
Ano yun?
Ate muna. Si Paul. Si Paul.
<laughs>
Sulit ba?
Pakiyot sa camera, putik.
Sulit ba?
Siyempre naman.
Kung yung pinangiinom natin, pinang-Star City na lang.
Oo nga.
Oo nga.
Wala sila eh, no?
Eh, oo nga.
Puro pang malaki ng tiyan yung yung ginagamit nila eh.
Oo. Tsaka puro pagdodotang walang kakwenta-kwenta eh.
Oo, mga dota, dapat tinatanggal na yung dota na yun eh.
Walang ma-experience na ganito eh, no?
Kaya
Walang mga extreme eh.
solid eh.
Sakit ng tuhod ko. Binangga ako ni Carlo kanina puto.
Baliw kasi.
Pero the best talaga yung huling high flyer natin.
Ay, gago. Kabasa na yata.
Nagchicheck na po sila ng kanilang mga ulo.
Mga ulo. Tinitingnan po nila kung ma kung ma, ano, matitigas na ang kanilang ulo.
Mga ulo? O, ikaw naman mag-cameraman. Bilis para hindi ka nakakawawa.
Bom, baram, bom, bom, baram, bom. Nahilo na ako, gagi.
Ano yung idol dyan tayo?
Pati nga naman picture. Stop mo na to.
Wala pa naman eh.
Mamaya na lang pag maluto na.
Video mo na lang si ate yung bantay. Ayan.
Kamukha ni ano yun, no, yung ano, yung laging bungangkang. Yung ano, yung ano, yung A, di ba?
<laughs> Ito. Ito. Oo.
Yung mahaba yung baba. Yung malaking bunganga.
Sakto lang. Sakto lang.
Kamukha.
Ayan na naman po si Carlo Kun.
Ako na rin. Wait na to, ako na dito.
Ganyan lang po yan sa umpisa. Yung mga yan.
Mamaya, mamaya po abangan nyo kami ha.
Mamaya.
Abangan niyo yung mga censored na, na, mga salita namin.
Ayan na po yung bike. Ito na po yung Viking B two.
Ayan na. <laughs> Oti-oti na.
Wala pa.
<laughs>
Ano ba?
Bago to.
Ano na ito? Uy, gago!
Kuyopot. Kuyopot. Kuyopot daw.
Ayan na, lumalakas-lakas na siya.
Kuyopot. Nahihilo na ako. Shoot kayo.
Ang ina,
No, gay! Wala ito.
ayun o, ito, ano.
Uy!
Meron na.
Uy, nawala hilo ko.
Sigaw tayo ba? Ayun na siya.
Wow!
Ang gagawin mo?
Lakad pa lang!
Bakit? Saan ba?
Lakad pa lang palang palo na!
Oh, ayun na. Nagsisimula na makakinto yung puso ko.
Uh, heartbreak attack.
Oh my God! <laughs>
Sarap dito yun ang hangin.
Gago, huwag kang hihinga pag nasa taas. Huwag kang hihinga pag nasa taas.
Ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun sila ate.
Ay, putya, sayang.
Uy, sayang, tangina, pag kailan tayo magpakpak.
Isa pa.
Wow!
Wala pa, hindi pa masyadong malakas eh.
Nakita ka kay Dyasteen.
No, wala eh, no?
Shit, sayang. Dalawa, tatlo, apat, lima. Lima!
Sayang eh. Ayan na! Over! Oh my God! Si ate nagsisimula na!
Umipitik na!
Nanginginig na yung tuhod ko! <laughs> Ah!
Ayun ako yung lumipad ako.
Yun, yung nag-ayos ng buhok.
Oh!
Ah, yung puso ko naiwan na.
Oh! Ang sarap sa taas! <laughs> Oh!
Taas kamay!
Napapatas na yung pet mo.
Oh, gago. Ah, yung puso.
Nanginginig na, tignan mo. Yung camera ko nanginginig.
Sino dyan? Ayun, oh, gago.
Ah!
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 Gago, ayaw mo bukas. Matakot dito. Ah, ay, gago, taas na.
Eto, Cheno.
Si Carlo di na makapag-video.
Ah!
Uy, gago!
Ah!
Ayun na.
Ba't pag tayo sumasakay lagi extreme?
Pigil lang hininga sa taas para ano.
Ano yun?
Uy, gago, yung puso ko naiwan!
Oy, shit! Ayoko!
Oh my God!
Ayoko!
Parang putang ina. Lalaglag tayo dito.
Ano?
Oh my God! Uy, kita ko nanginginig na yung tuhod ko.
Kita ko na!
Di ko kita dyan. Ikaw lang maswerte.
Tignan mo yung tuhod ko.
Uy!
Ah!
Yung tuhod ko, gago.
Wala.
Nanginginig na.
Ano masyadong
Vampire na lang!
Bangkay na lang.
Eto, humihina na.
Malakas pa rin eh.
As in, dalhin mo yung suka ko mamaya pagbaba.
Ang ina. Mga boss.
Ano ka, boss?
Sabi ko sa'yo, dali mo yung bulsa ni Doraemon eh.
Ano?
Dali niyo yung bulsa ni Doraemon. Bulsa ni Rick.
Like a boss. Laila na po sila ngayon, Laila na.
Wala na eh, part two na kaya hindi na masyadong intense eh.
Nay, si Carlo lang yung nahihili. Gay shit kasi.
Ah!
Ang ina, gamit na naman natin eh, lakad na
Ano, ba't ngayon lang kayo? Pwede sana kayo sa amin.
Shit.
Post pa lang, panalo na.
Sila na si Carlo. Dito na po si Carlo, tignan niyo.
<laughs> Nahihili na siya. Ano ba yan?
Post pa lang, panalo na.
Ano ba yan?
Tubig naman tayo. Nauuhaw na ako.
Saan? Kung na trenta kasi, mahal. Gago na lang tayo.
Kanta mo, kanta mo Justin Bieber.
Baby, baby, baby.
Post pa lang, panalo na.
Baby. <laughs>
Post pa lang, panalo na.
Ano?
Para na akong lumilipad.
Wait, tara, siya na tayo dito.
<laughs> Hindi mo yun. Hindi, wala.
Bakit?
Hindi.
Upload! Upload!
Hindi. Huli ka.
Oh my God!
Tapos na.
Nahihilo na ako ah.
Kakain ng kakain, makikinig kayo sa amin. Tatawa ng tatawa kapag kasama ang barkada. Trip ko yan, trip ko yun, trip ko tong lahat. Trip na trip lumamay at mas clever sa tapat. Kahit ano pang trip, road trip, round trip, okay trip. Kahit ano pang trip, barkada, barkada, barkada.